As we inaugurate the new Vehicle Inspection Center. This center represents a significant milestone in our commitment for to ensuring road safety, protecting the environment, and promoting vehicle efficiency.
Tutuwa tayo na nagiging uh, one-stop hub ang ating pong Revilla Business Park, no, para po sa madaliang pagrehistro ng ating mga sasakyan.
Bilang mga responsableng mamamayan, kailangan nating ma-recognize and ma-appreciate ang importansya ng regular vehicle inspections.
Saka may napansin po ako kanina, pagpasok ko, yung presyo ng emission, masyadong mababa. Thank you. Napag-isip-isipan ko, Revilla nga palang proponent. Alam man naman natin, mga Revilla, nasa dugo nila ang public service. Siguro ayaw nilang taasan dahil sa pagmamahal nila sa mga taga Bacoor.
Join us in this crusade to reduce road accidents. Your contribution to this advocacy, even if you are just one inspection center here in Bacoor, could lead to saving a life or property.
Umasa po kayo na kasama ninyo kami kung ano man ang gagawin ninyo na mga pagbabago para sa ikaunlad ng ating mga motorista dito sa buong Pilipinas. Maraming salamat po!